Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog for our today's episode. Ayan, panibagong content na naman po tayo ngayong araw. So today is July tenth, twenty twenty-four, mag-alas sais na po ng gabi dito ngayon sa Dubrovnik, Croatia. So our topic for today, as usual, I know, sa title na po natin, ayan, panibagong Q and A naman po ulit tayo since hindi pa tayo nakakalabas, hindi pa tayo nakakapunta ng Old Town, wala pa tayong nai-, hindi pa tayo nai-interview yung ating mga kabayan. <laughs> And hindi po talaga ako nakapag-reply sa inyong mga message, sa mga comments man din, sa YouTube, TikTok, and Facebook, and even sa Instagram, even sa Gmail, even sa WhatsApp. Pasensya na po talaga guys. Bakit? Dahil three weeks na ako walang pahinga, three weeks ako walang day off. Sobrang pagod din talaga sa work. As in, napakainit. And itong talagang dito, uh, July ten na, diba? Pero pang, pang second upload ko pa lang din to sa YouTube. As in, pag uwi ko po talaga ng bahay from work, ay ipinapahinga ko na lang po talaga ng bonggang-bongga. Kasi napaka pagoda po talaga ng buwan na to. As I'm expected naman talaga. As I expected, ito yung month na pinakapagod ako throughout the season. Throughout the season na yan. So, sa ating uh, episode, ayan, sasagutin ko po yung mga ilang katanungan ng ating mga kababayan. So, hindi pa naman dito matatapos yan. Marami pa tayong Q and A vlog na gagawin. So, ito mo so far, yung ating mga nalikom <laughs> na mga katanungan mula po sa ating TikTok account. Ayan, pasensya na po talaga guys kung hindi ako nakapag-reply. And hopefully na mapanood niyo po itong vlog na to para alam ko hindi lang naman isa, dalawa, tatlo nagtatanong ng mga ganito katanungan. Ang daming pare-parehas na tanong. So sabi ko, gawa ko na lang talaga ulit siya ng content kasi nga wala rin akong may upload pa dito sa YouTube channel natin. So, i-video ko na lang. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach six thousand subscribers. Konti na lang guys, pa-birthday nyo na po sa akin. <laughs> Maraming maraming salamat po. And nice to meet you all po pala sa mga kabayan po na na-meet ko this week sa Dubrovnik. Ayan, sa nag-work po sa Lopud, sa Šipan, sa Koločep, ayan, sa mga nasa isla po. Enjoy your first season, guys, and I hope to meet you around. And I'm really looking forward also na makapagawa ulit tayo ng content together. So, i-enjoy nyo lang po and welcome sa Dubrovnik. And since July tenth, ito yung first, ito yung opening ng Summer Festival. So, hindi ko nga, supposed to be pumunta ako ng Old Town.
Kahit pagod talaga ako. Pero ang opening kasi ng Summer Festival is alas diyes pa ng gabi. So hindi ko nakakayanin kasi may pasok pa ako bukas ng umaga. And Thursday ang pinaka-busy na work ko sa, sa lahat ng linggo. Thursday talaga, as in. So, ayan. Huwag natin patagalin pa. Ito guys ay Q and A lang ha. Sa mga hindi ko po nasagot, huwag kayo mag-alala. May mga videos pa kasunod to Q and A natin. So, let's go! Okay, ito mga question na to is random. Ayan, mga nakita ko sa aking TikTok account. So, I hope po talaga sa mga nanonood po ng vlog na to, ay kung ito man yung inyong katanungan, I hope na masagot ko po. Okay? Again, di tayo pare-parehas ng experience. Ito po ay based sa aking knowledge, based sa aking mga nalalaman patungkol sa mga tanong na to, kung ano yung mga sasagot ko. Okay? So, ang ating next, ang ating next question tuloy. <laughs> Ang ating first question. Paano po mag-apply? I'm working D H here in Qatar. Okay. So, if you are in Qatar po, kung kayo po ay nakakapanood mga videos ko sa YouTube, dito sa YouTube, galing din po ako ng Qatar. Ay, ang agency ko po dyan ay ang Worldwide Connection sa Al Sadd. Meron silang branch sa Dubai, sa Kuwait, sa Qatar. Okay, hindi ko na sure kung open pa ba yung Bahrain nila. Pero ayan, even you're outside or even wala kayo sa mga bansang yan, you can still inquire, lalo na kung kayo po ay nasa labas ng Pilipinas, you can still inquire po sa Worldwide Connections with regards sa kanilang mga hirings. Okay? Worldwide Connections sa may Al Sadd po sa Qatar ang aking agency. Next question. Hi sir, mag-ask lang po sana ako. May pwede po bang mapasukang work dyan ang lalaki? Factory or cleaners, housekeeping from Riyadh po. Salamat. Of course, yes. Napakaraming in-demand po na trabaho para sa mga kalalakihan din. Mapa, ano man yan, mapa-factory man yan, mapa, mapa-cleaner. Ay, usually, ang mga cleaners dito talaga is babae. Hindi ko sure, ha? And housekeeping, yan, meron din po. So, again, sa mga nasa Middle East, ayan, Worldwide Connections. Just po kayo mag-inquire. Kasi bakit po laging Worldwide Connections ang inyong nire-recommend, Sir Bry? Kasi po, yan po yung agency ko sa Middle East. And Humble Hunters naman po ang agency ko dito sa Croatia. Before yan guys ha, ako po ay wala ng agency after the first season ko dito. Ha? Ako po ay direct hired na after ng first season. Yan lang yung mga nag-process ng mga documents ko before ako makaalis ng Qatar. Next! Wow! <laughs> Fast talk! Ganon.
Hello po, kamusta po kayo dyan? I've been following you po ever since. Plan ko po kasi mag-work sa Croatia. And nakikita ko po yung post nyo and it helps me po. Thank you po. Dito po ako sa Qatar ngayon. Mag eleven years na din po ako dito. Ask ko lang po about sa seasonal job. May times po ba na walang work po dyan? I hope po masagot ang katanungan ko. Yun na lang po kasi ang inaantay ko para ma-pursue yung dream ko makapag-work sa Europe. Sana mapansin mo ang message ko. Hi, me! Ayan, I know na hindi po biro ang eleven years na pagkatrabaho sa Qatar. So, hindi rin naman lahat dito is seasonal ang trabaho. Pero kadalasan po talaga, lalo na kapag first timer ka, ang pwedeng mai offer sa'yo, lalo na kung galing ka ng Middle East, ay seasonal job. And yes, marami pong pagkakataon na after po ng summer, pagdating ng winter, wala kayong trabaho. Yan, alam ko, marami kayong nababasa, marami kayong mga napapanood ng mga digital creators din dito sa Croatia na totoo po na maraming walang trabaho pag winter. But then again, it's always up to you kung ikaw ba ipapayag na wala kang trabaho ng winter, okay? Ako kasi, two seasons akong seasonal. And sa awa po talaga ng Diyos, nakahanap ako ng tuloy-tuloy na work. Hopefully. So ayun, so far so good sa Croatia. Talagang nagpunta ka talaga dito. Wala nang perfectong bansa, guys. Alam niya kung ganito yung sitwasyon na more on seasonal jobs ang nai-offer ng bansa. Kasi nga, tourist destination naman to, di ba? Pag-isipan niyo po talaga ng maigi. Lalo na hindi biro yung eleven years. Alam ko na kayo ay stable na dyan. Alam ko na marami na kayo naipundar. Pag-isipan niyo po ng mabuti. Pangalawa, hindi rin basta-basta ganon ang gastusin papunta rito. Umaabot po ng hundred thousand pesos ang mga processing fees ngayon. Lalo na nag-Schengen sa Croatia, sa Middle East. Ako kasi ang binayaran ko lang before, nung hindi pa Schengen, two years ago, ay nasa three thousand riyals lang po. May plane ticket na yon. Ngayon, umaabot talaga ng ten thousand dirham, seven thousand riyals, kung ano mang currency sa Middle East, umaabot ng hundred thousand pesos ang mga gastusin. So, hindi ko pa sure doon kung kasama na ba ang plane ticket doon, visa processing fee kineme. So, ayun. Hama, pag-isipan niyo po ng mabuti bago niyo i-pursue. Alam ko, wala mang masamang mangarap eh. It's always up to you, your decision kung ano talagang gusto mong gawin sa buhay mo. Besides, uh, eleven years ka nag-work sa Qatar, and I'm sure naman siguro na marami ka na rin natulungan sa Pilipinas. And maybe this time, it's, uh, uh, it's your time naman na mag-decide on your own para sa sarili mong pangarap. Okay? Basta yun lang. Gusto ko lang na hopefully, pag dumating kayo dito, Buo na yung loob ninyo, iniwan nyo na yung naging buhay ninyo sa Qatar, ha? Para hindi kayo magsisi, hindi kayo ma-disappoint, and don't expect too much. Okay? Huwag kayo mag-expect na napakataas. Lahat po talaga tayo ay nagsisimula sa pinakaibaba, lalo na kung tayo ay panibagong lipat dito sa bansang to. Okay? So good luck po, ma'am, and thank you so much po. Next question po natin. Hello po sir, ano po ang agency dito sa U A E? Okay, again, Worldwide Connections po sa U A E. Ayan, i-, nasa screen ang kanilang Facebook page. Search nyo na lang. Okay? Next question. Hello, how to apply and what the requ-, what requirements? Okay po. So, sa mga nagtatanong po kung paano po ba mag-apply, ito, ito ay hindi talaga natata-, nauubos. I, I know, kasi nga maraming mga first-timers, mga first time job seekers talaga, ang syempre, nangangarap pa rin makapag-abroad. Okay, so isahin natin. Kung kayo po ay nasa Pilipinas, ayan, punta po kayo sa w w w dot d m w dot gov dot p h. Ayan, nasa screen ninyo ang website. Hanapin niyo po dyan yung approved job orders. Okay? Punta po kayo sa job site na i-type niyo po ang Croatia. Lalabas po sa screen ninyo ang mga legit agencies with approved job orders papunta po dito. So, ang gawin ninyo, kunin niyo yung pangalan ng agency, search nyo sa Facebook, sa Google, hanapin niyo yung contact number, yung email address, pasa lang kayo ng pasa ng resume. Ano ang requirements? Number one po ninyo dapat i-provide ang N B I with apostille police clearance. Ayan, okay? Kung kayo po ay nasa Pilipinas, at syempre school credentials like diploma. Okay? Kung kayo naman po ay nasa labas ng Pilipinas, as I'm always saying, as I'm always recommending Worldwide Connections, nasa ang bansa man kayo outside ng Pilipinas, mag-inquire pa rin po kayo sa Worldwide Connections. Okay? Walang mawawala kung mag-inquire kayo. Subok lang ng subok, pasa lang ng pasa, and malay nyo, sa pagpapasa ninyo, ayan na, maka-jackpot kayo, kontakan kayo ng employer, narito na kayo sa Croatia, di ba? So, subok lang po ng subok. Good luck! Thank you so much. Next po. Hi po! Char. How to apply as housekeeping po sa Croatia? Working po ako dito sa Turkey. How to apply po sa Croatia? Char. <laughs> Ayan. Madam, kung kayo po ay sa Turkey, di ba ang Turkey is part of Schengen? So, I don't think na kailangan nyo pa ng agency. As long as na meron kayong kakilala. Kasi, nandito na rin naman kayo, wag na kayo gumastos, di ba? Ng mga agency, agency. Maghanap na lang kayo ng mga employers. Ayan, alam ko na maraming mga Facebook page, mga ang, ang mga ang ating Filipino community dito sa Croatia. Ayan, marami nagpo-post ng mga job hirings. Walang mawawala ulit kung susubok magpasa. So, kontakin ninyo yung nakalagay na contact number. Ayan, malay nyo, ma-sponsoran kayo. So, yun lang. Uh, wala pong agency from Turkey, from Turkey, may H, from Turkey to Croatia. Ayun. Good luck po. Ayan, next. Hi, sir. How to apply from Singapore? Okay. O, sige, ito guys. Bukod sa Worldwide Connections, ayan, ang alam ko pang legit na agency is Talent Driven, uh, Work Power Solutions, uh, Pinoy three eight five, Humble Hunters, ayan. Yan yung mga alam ko pang legit agency sa Middle East and even dito sa Croatia. Kung kayo po ay nasa labas ng Pilipinas, try nyo po mag-inquire sa mga agencies na yan, mga job hirings. But then again, much better po mag-a-apply kayo ng mga September, October, November. Ayan, mga ganyang buwan. Para pagdating nyo dito, sakto, lumabas sa mga documents ninyo, mga visas ninyo, pa-start na ang summer or start na ang summer. Okay? Next question natin. Ano pong agency pwedeng mag- pwedeng mag-apply dyan already here in Hungary? Okay, para kagaya sa Turkey kanina. Kung may mga kakilala po kayo dito mga kabayan, o meron kayong mga kakilalang employer dito, ang Hungary po ay Schengen na rin, di ba? So you can come here anytime. Basta meron mag-i-sponsor sa inyo, hindi nyo na po kailangan ng agency. As far as I know, ha? Yun lang, kung meron kayong mga kakilala, and make sure po na meron kayong secured na police clearance. Lahat po guys, kung nasa labas kayo ng Pilipinas, kung meron, kung, kung meron kayong balak mag-apply papunta po rito, make sure na meron kayong baon-baon na police clearance. Kung kayo ay nasa Middle East, ang alam ko rin, kailangan may stamp po yan ng M O F A at ng Croatian Embassy. Okay? Ayun, police clearance po talaga ang pinaka-importante. Kasi i-check po ng mga police dito ang inyong mga criminal records bago ma-approve ang inyong mga working permit. Okay? Next. Hi sir, ask ko lang, ang accommodation ba dyan sa Croatia ay bed spacer din, same dito sa Qatar? Okay, hindi po ma'am. Ang accommodation po dito sa Croatia ay literal po na apartment. As you can see sa aking likod. Bahay po talaga siya. Hindi siya villa, hindi siya flat, hindi siya double deck. Ewan ko ba, basta sa experience ko sa loob ng pangatlong season ko dito, lahat po talaga is literal na bahay.
Uh, sariling banyo, sariling uh, washing machine, ano pa ba? Uh, may aircon, ayan. Literal po na bahay talaga. Okay, next question, Char. Hi po, ano pong agency nyo dito sa Qatar? Gusto ko po sana mag-apply sa Croatia. Ayan, Worldwide Connections po. So guys, itong mga questions na to is talagang, talaga, ano, inisisa ko talaga kasi kung hindi ko talaga ma-replyan guys, pasensya na talaga kasi ang palad ko na rin, eh, tuyong-tuyo na rin siya. And nahihirapan na talaga ako mag-reply kasi nga, uh, <laughs> naantok ako minsan and uh, for sure kasi kapag nag-reply ako, baka, alam mo yun, hindi na matapos. So, ang ano naman, gusto ko lang mabalanse yung pag-reply ko. So, hopefully po talaga, napapanood, napapanood po ninyo itong video na to. So, don't worry, i-upload ko ito sa, sa TikTok para at least, diba, makita na ninyo. Next question, anong agency po? Saka pwede po ba walang experience? Ayun ha. Ayan. Siguro naman, napanood yun ng inong agency. And pwede ba raw ako walang experience? Well, experience is a must po talaga dapat. Pero kung talaga kayo ay desperado, talagang mga, alam niyo, talagang gusto niyo makapunta, again, walang mawawala kung inyong susubukan. Basta i-prepare niyo lang sarili ninyo na ma- maaari niyo makasabay sa interview, interview, <laughs> interview, ay mga with experience. So, doon nyo babawiin yung confidence ninyo. Pero huwag naman sobrang yabang ang dating, di ba? Uh, pag-aralan ninyo yung position na a-applyan ninyo. At the same time, syempre, paghandaan nyo pa rin yung mga possible questions na pwedeng ibato sa inyo ng employer. Kasi kung wala kayong experience, yung interview talaga ang kailangan nyo paghandaan. Mga possible questions, mga case-to-case scenarios, mga, mga kineme, mga ganan. So, paghandaan ninyo ang inyong interview. Next question, last four. Hello po, willing po sana mag-cross country. Qatar po ako now, end na po ako sa August. Okay, Worldwide Connection sa Alsad. Okay, kung kayo po ay mag-end ng August, uh, mga mi, kailangan po valid ang inyong mga I D, ang inyong mga T R C, at least six to eight months din kung kayo po ay mag-a-apply dito. Kailangan po valid ang inyong mga resident I D or pataka hanggat sa lumabas ang inyong visa. Okay, hindi po maipaprocess ang inyong working permit kung expired po ang inyong mga I D. So ako, ginawa ko noon, nung pa-expire ng I D ko, sinabihan talaga ako ng agency na kailangan ko mag-renew and awa talaga ng Diyos, na-renew talaga siya na hindi ko pa nire-request. Talagang Ewan ko ba, yung pagpunta ko dito sa Croatia talaga is will talaga ni Lord. Kasi na-stress talaga ako sa processing, pero nagbigay talaga si Lord sa akin ng way na hindi ako ma-stress. So parang ganun ba, lahat ay naging swabe, lahat ng problema ko ay, alam niyo, parang hindi ko na pinoblema. Ako na lang nag-iisip ng problema. Pero si Lord talaga gumawa ng paraan. Alam, nakapunta ko dito na Diyos ko, salamat talaga Lord. Non char. <laughs> Hi po, tanong ko lang po, currently po ako nasa Qatar and plan na umuwi ng Pinas at doon mag-apply work pa Europe. Pa-advise po sa pagkuha ng P C C, need pa ba ipa-stamp? Okay. Kung balak niyo po ma'am umuwi ng Pilipinas, ando na lang po mag-apply, N B I with apostille na lang po kunin ninyo. Hindi po kailangan ang P C C from Qatar. Okay, since nasa Pilipinas na kayo, N B I with apostille na lang po ang inyong kunin. Kasi hindi naman big deal dito kung uh, ilang years ka sa Qatar o saan ka ba kukuha ng police clearance. Kahit hindi man nasa Middle East, ang kinukuha pa rin nila is N B I with apostille. So, yun na lang po ang inyong kunin para wala nang stamping na maganap. Okay? Next. Last two. Sir, tanong ko lang kasi nandito kami ngayon sa Saudi at balak namin mag-cross country. Paano po yung visa karamihan sa, sa na-interview mo, sir? Exit visa ba? Yung agency po ba na apply namin papunta dyan is mahihintay lang din kung kailan matapos ang contract namin? Tsaka kami paalisin papuntang Croatia. Okay. Sa mga nakapanood po ng mga previous vlog ko, especially last month, sa mga galing ng Saudi, exit visa po ang kanilang ginamit. Pero meron din naman daw naka-encounter ng exit re-entry. So, it's up to you. Kung wari nang babakasyon, pero dito nagbakasyon at di na bumalik <laughs> sa Saudi. And, ang deployment niyo po kasi mga sir ay kung kailan po lalabas ang inyong mga working permit at syempre ang inyong visa. Ang visa po kasi, once na lumabas yan, I think thirty days ang validity. So kung kayo ay two months ang rendering, saka pala kayo magre-resign paglabas ng pag-apply ng visa, and like for example, two months rendering kayo, mga ganon, medyo dehado kayo doon. So hindi po magagawa ng paraan ng agency na maantay kayo, lalo't kung mag-expire na ang inyong visa or ang inyong mga working permit. So talaga sa pag-apply nyo rito, lalo na sa mga nasa Middle East po talaga, magti-take po talaga kayo ng risk. Talagang hindi nyo talaga masabi kung kailan malalabas ang working permit, kailan malalabas ang visa. Talagang uh, matinding panalangin po talaga ang kailangan natin. Kasi hindi rin naman po alam ng employer or ng agency ninyo kung kailan malalabas yung mga documents na yan. Talaga nasa police at nasa consul o sa embassy ang desisyon kung kailan lalabas. Okay? Good luck po!
Last question natin for today Q and A. Hi po sir, good evening po. Ask lang po paano mag-apply, may age limit po ba? Okay. Ayan, paano mag-apply? Nasabi ko na, may age limit. Okay, kung kayo po ay nasa Pilipinas, usually ang age limit natin ay not more than forty years old. Sa mga nasa Middle East, hindi big deal ang age limit guys. As long as na kayo ay may pera, pang placement fee na hundred thousand pesos, at tinanggap kayo ng employer, nema problema. Basta, ang mahalaga lang guys ha, ay kaya po ng katawan ang inyong magiging trabaho. Iba ang work of nature sa Middle East, iba rin ang work of nature dito sa Croatia. Huwag niyo sabihin na gumugulong na ako sa Middle East. Huwag niyo sabihin ganon. Iba pa rin po ang work nature dito sa Croatia. Maswerte yung iba na gumulong sa Middle East dito is haya-hay. Maswerte yung mga hayahay. Ay, di maswerte yung mga hayahay sa Middle East, biglang gumulong dito. Yung gumugulong sa Middle East, mas gumugulong pa rito. Iba-iba po tayo ng karanasan, iba-iba tayo ng perception. So again, ha, hindi, ah, uh, kaya naman tayo nagkakaroon ng age limit din kasi for your own din naman po. Kasi baka mamaya, uh, above forty tayo, bigla yung hindi nyo kaya yung trabaho dito, mabigat, lahat po dito is kargador. Lahat ay tumatakbo, babae man o lalaki, senior man o binata man o dalaga. So ayun, good luck po mga kabayan sa inyong mga future applications. I hope nasagot ko po ang inyong mga ilang katanungan sa ating TikTok account. Again guys, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Char! <laughs> Sagutin natin yan and malay nyo yan ng ating next content dito sa YouTube. Again guys, please help me to reach six thousand subscribers and please don't skip ads. Enjoy! At tiyaga-tiyaga lang. Ah, sa tamang panahon, kayo ay makakapunta rin ng Croatia. Naniniwala ako lahat po ng manonood ng video na to, hindi nyo na kailangan magtanong kasi kayo ay nandito na rin. Again guys, maraming salamat po and I hope to meet you all around soon dito sa Croatia. And I will see you guys on my next vlog. Ciao! <laughs>
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.